Action! <laughs>
Wala pa talaga sa alam.
So, kamusta kayo guys? Kakabalik ko lang ulit. Saan kaya ako galing? So, itong video na to ay para sa mga viewers ko sa TikTok. Dahil matagal-tagal na silang nagtatanong sa akin about doon sa CapCut na libre, walang bayad. Di ko na ipapakita yung tutorial kung paano ito i-download. Tapusin nyo lang yung video na to at malalaman nyo kung paano siya, kung saan siya hahanapin. Kaya yung nakaraan na video natin na in-upload natin sa YouTube, yung CapCut na tutorial, CapCut Pro, ay inalis ni YouTube dahil may violations. So, ngayon gagawa ulit tayo. Para doon sa mga nagtatanong sa TikTok ko, saan makukuha yung CapCut, ito na yon. Tapusin nyo tong video na to guys at malalaman nyo. Itong screen share na to, ipapakita ko sa inyo, ito yung TikTok ko. Yan. Premium siya. Ay, hindi. Mali. CapCut. CapCut ko. CapCut. So ito na guys yung CapCut nine point nine point zero. Sinusubukan ko mag-login pero hindi ako pinapayagan. Hindi ko alam kung bakit. Pero wala naman naging problema dito guys. Siguro nga no need na dito maglagay ng account kahit sa TikTok or kahit na anong account dahil magagamit nyo naman siya. So ayun guys, pag open ko nito ay sinubukan ko na agad gamitin yung mga A I feature nito or yung automatic na CapCut na ang gagawa ng video mo. CapCut na ang gagawa ng templates mo at maglalagay ng background music mo. Maglalagay ka na lang ng mga pictures or video at pwede mo na tong i-export agad. Sinubukan ko lang to dahil isa ito sa mga pro feature ng CapCut na premium. So okay naman lahat, gumagana naman. So itong CapCut na to ay legit ito. Premium, no need ng magbayad. So mamaya itatry natin na tayo mismo yung mag-e-edit ng video. Simplehan lang natin para mabilis lang tayo. So ayun guys, tapusin nyo na lang itong video na to.
Gotta let you go, I gotta let you go, I must.
So itong CapCut na to guys ay yung bago na to, nine point zero point nine point nine point zero version. Hindi katulad nung una kong tinuro sa inyo ay yung CapCut na in-upload ko, ang binigay ko sa inyo ay yung luma pa. So updated na ngayon guys. Ito na yon sa mga nagtatanong sa akin sa TikTok. Tapusin nyo itong video na to. Malalaman nyo kung ano yung code na kailangan nyo para makuha tong CapCut na to. Ayan. Pag, pag naka-pro siya, naka-pro. Ayan. Di nyo na kailangan guys na maglagay ng account. No need na yan na account na yan. Kung gusto nyo, pwede nyo naman ilagay yung sa TikTok nyo. Ayan, sign in with TikTok. Pwede naman yan. Pero ako, hindi ko na ilalagay yung account ko. Subukan nating mag-edit dito sa CapCut na to. Ayan.
Yun, ito yung kinuha ko sa Sorsogon. So itong video guys na gagawin natin ay maiksi lang to. Kumuha lang tayo guys ng mga drone shot natin nung nagpa-Sorsogon kami. Tapos ika-cut-cut ko na lang to at maglalagay tayo ng mga pro na effects dito para makita natin kung premium nga ba talaga tong CapCut na to. I-export rin nga pala natin to ng four K video. Isasagad rin natin yung frame rate niya. At pag na-export natin to, titignan naman natin kung may watermark ba ito. Bale, hindi na nga pala ako naglagay ng account dito sa CapCut app na ito dahil hindi ko alam kung bakit di tinatanggap yung kahit na anong account na inilalagay ko dito. Pero sa tingin ko wala naman naging problema sa pag-i-edit ko. Okay naman siya. So subukan nyo na lang sa inyo kapag ka na-download nyo na tong app na ito. Subukan nyo kung pwede sa inyo na maglagay ng account. So yun lang guys, antayin natin ma-export ito. So habang inaantay natin guys yung exporting nitong video na to, uh, gusto ko lang sa inyo sabihin na by next month babalik na tayo sa pagbablog. Weh!
We! Hindi nga!
<laughs> Weh! <laughs> Di guys, at susubukan natin makabalik sa pagbablog. So gusto ko gusto ko sana pagbalik namin sa pagbablog ay dire-diretso na.
We!
Eh. <laughs> Eh.
We!
Eh. Hindi guys, yun, yun lang naman guys. So abangan nyo na lang mga susunod nating video, mas magiging masaya tayo. Tapos adventure trip, yun yung balak namin. Adventure talaga tayo guys.
We!
Weh! So ito na guys, papakita ko sa inyo kung ano yung result.
One day my father, he told me, son, don't let it slip away. He took me in his arms, I heard him say, when you get older, your wild heart will live for younger days. Think of me if ever you're afraid. He said one day you'll leave this world behind, so live a life you will remember. My father told me when I was just a child, these are the nights that never die. He said one day you'll leave this world behind, so live a life you will remember. My father told me when I was just a child, these are the
O, diba? Sobrang, so, diba? Sobrang clear niya guys. Tsaka walang watermark. Ayan. Walang watermark. Walang problema. Maganda yung pagkaka-export. So, premium talaga siya guys.
He said one day you'll leave.
Yun. Kung gusto nyong mag-download, ayan yung link sa comment section. Click nyo na lang. Huwag nyo naman kalimutan na mag-subscribe, mag-like nitong video na to kapag nakatulong to sa inyo. At yun, marami talaga nag-message sa, sa akin sa Facebook, sa TikTok. Hindi ko sila ma-message back dahil ayaw ko naman isend sa kanila yung lumang link dahil nga ano, pangit na yon. seven, CapCut seven pa yon. So ito, may lumabas ng bago, CapCut nine point nine point zero. So itong CapCut na to ay para sa inyo na to. So ayun guys, pag may problema kayo, message nyo lang ako sa TikTok, sa Facebook, or comment kayo sa ibaba kung anong problema para matulungan ko kayo. So yun lang guys, maraming salamat sa panonood. Don't forget to support me as a small YouTuber. So yun lang guys, maraming salamat. Bye!